Minsan, ang hirap-hirap tumawag sa ating Panginoon.
Alam kong may magagawa ang Diyos.
Ang hirap-hirap magdasal. Ang hirap-hirap manalangin. Bakit? Dahil marami tayong alalahanin sa buhay. Marami tayong iniisip at sumasagabal sa ating buhay.
Kung ako'y magtatapat, sa Kaniya'y maglilingkod.
Sabi nga, kung pupunta tayo sa palengke, Brother Albert, di ba, sa palengke, napakaingay, napakagulo. Minsan hindi mo na marinig <laughs> yung kausap mo.
Alam kong may magagawa ang Diyos.
Ganon din tayo minsan. Sa dami ng pagsubok na dumadaan sa ating buhay, minsan nawawala na tayo ng konsentrasyon na dumulog sa ating Panginoon.
Alam kong diringgin ng Diyos ang samo ko.
Lalong higit kapag dumating tayo sa isang matinding pagsubok sa ating buhay, kapag tayo may karamdaman. Darating yung point na tayo nag-aalala na, Lord, gagaling pa ba ako?
Alam kong diringgin ng Diyos ang samo ko.
Lord, kaya mo bang alisin yung karamdaman ko? No? Pero nabubuksan lamang yung ating pananampalataya kapag nagkaroon na tayo ng katahimikan sa ating puso.
Kung ako'y magtatapat, sa Kaniya'y maglilingkod. Alam kong diringgin ng Diyos ang samo ko.